Magandang araw mga ka-basic. Ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng spark plug ng Mio i 125. Yun ng itim na connector, pa counterclockwise ang unplug mga ka-basic. Tapos mga ka-basic, ikot-ikot nyo na lang ng kamay nyo yan, tulad yan ng ginagawa ko dyan. Madali na lang yan mga ka-basic pagka natanggal niya sa pagkakahigpit. Yan, hilahin nyo lang yan. O, di ba? Sobrang itim na niyan mga ka-basic. Kung nakikita nyo. Ayan, oh. Ito yung bago pa binili sa Yamaha ko pala binili yan mga ka-basic. Para sulit talaga quality. NGK din pala yan mga ka-basic. Ayan mga ka-basic, nakikita nyo naman, ibabalik ko na. Ganun pa rin mga ka-basic, same procedure pa din. Pa-clockwise naman ang ano niya mga ka-basic. Kuha lang kayo ng screw. Yan, higpitan nyo muna ng kamay, tapos kuha lang kayo ng screw. Yan, iikot nyo lang siya. Clockwise na yan mga ka-basic ha. Alright. Tapos mga basic, pagka alam nyo okay na, mahigpit na, hindi masyadong mahigpit, pwede nyo nang ibalik na connect sa kanya na itim na connector niya. Ayan din sa kanya, ayan din yung nag-aano ng power ng ano, spark plug natin. Mga ka-basic, ito palang vlog ko na to para sa mga beginners lang ha. Kasi yung mga napanood ko lang din to sa ano, YouTube lang din. Sineshare ko lang din sa inyo. Ayan. Mga basic, pwede kayo mag-subscribe sa akin. Papa Eds Vlog. Type nyo lang, mag-subscribe na kayo para sa mga iba pang video na darating sa akin. Nakikita nyo, sobrang itim na ng connector ko. Siguro mga ilang ano lang, palitan na rin to. Katapos niya mga ka-basic, isalpak nyo na. Ayan, papasok lang yan mga ka-basic ha. Idiinan nyo na lang yan. Okay na. Alright. Testing na natin mga ka-basic, tara.